3, 2, 1. Hinga.
Kita.
Yun. Shout out guys. Mayong hapon, welcome to my vlog. Amboy, ako naghimo siya guys og hilot ni Amboy Vlog. Ako nang gitangtang tong Amboy Vlog hilot kay para akong page po masuportahan ninyo hilot ni Amboy. So guys, ang problema ni ma'am, gikan ko diri sa iyang neighbor. Ah, parente ra day. So Tagalogin natin para makaintindi lahat. Yung ulo niya minsan sumasakit, tapos nag-complex ito sa bandang leeg. So kailangan ma-relax ang kanyang ulo. So ganito guys, sana makatulong sa inyo. Kunting kaalaman lang to. So ma'am, matagal-tagal na to nagka-problema ma'am.
Recently lang.
Ah, okay. So, simulan na natin. Wala nang intro-intro. Diretso na. Shout out guys sa Efficacy Ointment. Sana naman. Gwapo kayo sa pagkuha sa ulo guys. As in. To follow na lang ng ganahan mo atag haplas. Patangusin lang yung ilong mo lalo ma'am. Ganito kataas, okay na to. Yan. Ito pala guys, sa sinusitis to guys. Huwag kayo maniwala guys na patangos sa ilong to kasi ako nang mauna ko patangos sa ito. Okay. Kasi
Kalami ay.
Pakitagalog ma'am.
Masarap.
<laughs>
<laughs>
Sana all.
Pero sa shirtless ni ma'am, naka-relax yung ulo mo.
Yes po.
Ah, okay.
Very relaxing.
Para kasi yung iba kasi nakikiramdam yung iba dyan eh kung anong feeling. So, relaxing na po talaga to ma'am. Tapos, kunting hawak sa ano, wag lang ganito yung pagbagong riban ha, kasi masisira ang riban. Yan. Kunting hila sa buhok. Yan. Tapos, hampas kaliwa. Yan. Relax lang ma'am. Diin natin ito. Ora ma'am. Ora mo to. Yun. Relax. Isa pa. Tumutunog na ba ma'am? O, relax. Oh, kunti lang dito.
Grabe lamig ni ma'am. Sa Tagalog pa, ubay-ubay na sa jutay. Sa ulo. Pag maghilot kayo guys, ano pala, dapat huwag lagi nakapokus kung saang part. Dapat isalit-salita nyo lang guys para hindi mabugbog. Either magkapasa. Tamang pressure lang po talaga. Sana makatulong sa inyo to guys ha. Relaxing massage po to sa ulo. Hindi ko muna ipagpatuloy yung masahe kung ano po yung mga part dyan kasi yung cameraman namin guys, yung pasyente talaga namin. Hindi lang siya makatawa ng gusto guys kasi baka madinig ba. Ayan. Tapos isali na natin yung kamay. Focus ang kamay. Kasi pangit naman kung mabitin. 2, 3, 4, 5. Tapos, yan. Yan, mga guys. Ayan. Mas mado din kunti ma'am. Yan. Tayo guys ay walang trampas, walang daya yan. Dito kasi nakakonect yung puwersa natin. Pinupush yung muscle, oh. Ayan. Medyo masakit kunti ma'am. O masakit talaga. Kaya malalim. Hindi ulit. Yun, taas talaga. May nakatagong Bernaber dito. May nakatagong Bernaber kay ma'am.
May nakatagong San Mig Light.
Okay. Bernaber, sana naman. Dito na sa kuhan ba? Relax. Yan, kaliwa naman guys. Kailangan kabilaan talaga.
Dalawang wedding ring ni ma'am, oh. Dalawa ng asawa niya, guys, hindi na siya available. Yan, dalawang wedding ring.
That's a lie.
Okay guys. Ano to siya, ma'am? Single pa to, single. PM lang kayo sa gusto ng ano. Ano pala yun, ma'am? Therapist pala yung medyo gusto mo, no? Sa mga therapist dyan, yun lang.
Yung magaling manghilot.
Magaling manghilot daw.
Kay kusog maduot.
Sumulot.
Yung magaling dumiin.
Mag-PM lang kayo, guys. Yung magaling manghilot ang gusto ni ma'am, ha? Pero dapat single, hindi double. Yan. Oops. Relax lang ha. Balakang kunti. 5, 4, 3, 2, 1. Hinga.
Oh!
Isa pa. 5, 4, 3, 2, 1. Hinga.
Kita.
Doon. Isa pa. Ma'am. Si ma'am parang tatakbo na. <laughs> Kailangan natin itong bilisan. Hawakan mabuti guys ang pasyente kasi baka tumakbo. First option. Oh, siya. So ngayon ma'am, anong pakiramdam? Focus mo sa kanya ma'am. Yung ano.
I feel good and thank you, Mr. Amboy, for this special treat.
Salamat guys sa hindi pa nakasubscribe for more update. So makasubscribe mo. God bless. Bye-bye.
Thank you.